Ano ang unang produkto nung lolo mo?
Actually, ang pinakaunang produkto namin is yung seventy percent dark chocolate eh.
Okey, eto yun.
Eto, oo.
Let's open it, alright?
Oo, okey.
Okey, ikuwento mo, bakit
Actually, nagsimula kami sa dark chocolate and tablea. And nung nakilala na siya sa Davao, madaming tumatangkilik, tumataas yung demand. So doon na nagkaroon ng other flavors na naisipan namin, "Bakit hindi tayo mag-add?"
Oo, ah, ang ganda ng packaging niyo, can you open it?
Oo. Sure.
Bakit ganito napaka-sealed?
Mm, kasi, ah, kaya siya super sealed kasi eto siya is hindi lang sa Davao sinis sine-serve eh.
Oo.
Ah, sine-serve natin other countries and other regions.
Mm. So 'pag binuksan natin, tignan natin ngayon yung texture, alright?
Like this. Yeah, look, quality.
Ayan, tignan niyo ang texture, ibang-iba ba ang anong kaibahan ng texture ng, ah, Davao Cacao Chocolate sa let's say mga tsokolate galing sa ibang bahagi ng mundo?
Super pino.
Hmm, oo nga.
Super pino siya.
Mm, at ang tapang nito. Kasi seventy percent dark talaga.
Mm, seventy Oo.
And this is sugar-free?
And pure quality. Um, with coconut sugar.
Coconut sugar. Okey, so itong unang products ng tatay mo. After that?
Actually, nag-start na kami into the milk chocolate. Nag-move kami into milk chocolate.
Mm.
So, ito yung milk chocolate. Buksan natin.
Under your term na 'to? Under your leadership?
Actually, oh, under, under, under with my leadership na rin.
Oo. Ay ito you can madali na 'to kasi ayan na po siya, oh.
Ito, madali na 'to mabuksan. Oo, ganyan na lang siya.
Oo. So magkano ang benta niyo dito?
Actually, itong mga malaking pack na 'to is two hundred fifty pesos. But the bar is one hundred, one hundred fifty lang yung bar.
Wow! Very affordable. Tignan niyo naman ang packaging nito, ang ganda, ganyan na.
Mm. Mm-mm.
Okey. So ano ang laban ng ng Cacao de Davao sa mga imported na chocolate?
First is we are selling it sa pinakamababang value, and of course, the, the, uh, beans na ginamit natin dito is only sa Davao lang mahahanap. And yung quality nito is, uh, minimake sure talaga namin na pasok siya sa standards ng ating, uh, manufacturing.
Hmm. Oo. So faithful ka na talagang sa Davao galing yung tsokolate.
Uh. Mm.
Eto naman may mix ng mango.
Oo.
Alam naman natin ang dried mango and dark chocolate, very popular yun. In fact, specialty yun ng Cebu.
Mm.
Eto naman ang kay Ethan. Okey, let's try it.
Yan, try nyo.
Oh, wow! This is really good. Magkano benta mo diyan?
Actually, two hundred fifty lang to.
That ito?
Oo, kasi ang minimake sure namin yung quality and yung mura ng ano eh, presyo ng chocolate.
This is so good.
Mm. Actually, we start our brand is really focusing talaga sa ano eh, um, pasalubong.
Oo, tama.
Oo. And sa mga tourists, yun.
Tama.
Kaya hin-, nagfo-focus kami talaga sa mga per kiosk, per stores. Kasi yun talaga yung hinahabol natin.
Hmm.
And of course, take note, hindi lang siya sa mga mall, sa, in-, sa mga airport din. And for me, I envision this for twenty twenty-six na magkaroon din tayo ng mga pop-up stores na chocolate sa mga international airport, other countries.
I like that. Ay, ang ganda nun.
Right? And pop-ups, oh, yun yung plan ko talaga for the Cacao de Davao.
Oo. Oo.
Hindi lang siya para dito sa Pilipinas, kundi nire-represent ko ang Pilipinas internationally in terms of chocolate.